Ucil Funky Remix.
Tsaka pumunta sa bahay para mag-sorry. Bago yun ah. Malamang may iba pa siyang pakay dito. Hindi naman kaya yung... Aray ko, punyemas. Ano ba namang pader na to, paharang-harang? Nag-iisip yung tao eh. Bisit ka, bisit ka, bisit ka, bisit ka.
Baliw. Baliw.
Ah, ano?
Naku, kuya.
Oy, kayo ah. Ano yon?
Wala po, kuya. Si Ate Nara, kuya, oh. Lumabas na.
Eh?
Yee! Si kuya lumalan.
Uy, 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 ano ba? Tumigil nga kayo. Pasok kayo dun. Oh, kamusta? Okay na ba?
Opo, okay na. Ikaw, napano ka?
Ah, wala yun. <laughs> Ah, ang syungingi ko kasi, hindi ko nakita yung dinadaanan ko. Kaya ayun, nauntog ako sa pader. Kaya yung... Aray ko, punyemas.
Sure ka ba? Tingin nga. Parang may pasa ka, oh.
<laughs> Wala yun, okay lang ako. Alam mo, maliit na nagalos to, kaya wala to.
Ah.
Eh? Bakit?
Nanilip ka, no?
Lo! Uy, hindi no. Ba't ko naman gagawin yun?
Joke lang. Ikaw naman.
Grabe siya. Katakot ka magbiro ah.
Grabe ka naman niya sa grabe mo.
Tse, para namang may masisilip.
Ano?